Punong-puno ang schedule ng Pangulo sa forty-seventh ASEAN Summit ngayong araw. Isa sa pinakamahalaga ang paglagda sa formal na pagpasok ng Timor-Leste sa regional bloc. Gayon din ang mga pakikipag-ugnayang pang-ekonomiya at pangseguridad. Mula sa Kuala Lumpur, Malaysia, si Jinky Baticados. Una sa Balita Live. Yes, Jinky?
Yes, Zai, ito na ang pangatlong araw ng pagdalo ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa ika forty-seventh Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit and Related Summits dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Kaninang umaga, isinagawa ang twenty-sixth Asian Republic or ASEAN Republic of Korea Summit. Sumunod dito ang twenty-eighth ASEAN Plus three Summit. Bandang tanghali, isinagawa naman ang reception on the occasion of Timor-Leste's admission to ASEAN. Ngayong hapon, isasagawa ang fifth Regional Comprehensive Economic Partnership Leaders Summit. Susundan ito ng twentieth East Asia Summit, fifteenth Asian United Nations Summit at bago matapos ang gabi, isasagawa ang gala dinner na i-host mismo ni Dato Seri Anwar Ibrahim and Prime Minister ng Malaysia at Dato Seri Doctor Wan Azizah Wan Ismail ang may bahay ng Prime Minister. Inaantabayanan pa natin ang ilang bilateral meetings ng ating Pangulo kasama ang ilang mga bansa. Kasalukuyan namang isinasagawa ang media briefing dito sa International Media Center ni Usec Claire Castro at susundan ito ng seminar workshop ng Philippine Media Delegation. Nauna nang lumagda ang Pangulo kasama ang siyam pang leader ng ASEAN sa declaration ng admission of Timor-Leste bilang ganap na kasapi ng regional bloc na ngayon ay may labing isang miyembro na. Para sa Pilipinas, ang pagpasok ng Timor-Leste sa ASEAN ay isang mahalagang hakbang upang higit pang pagtibayan ang pagkakaisa, inclusivity at regional solidarity sa rehiyon. Bilang bagong miyembro ng ASEAN, inaasahan lalo pang paiigtingin ng Timor-Leste ang regional cooperation sa larangan ng economic growth, people-to-people exchanges at regional integration. Nakapagsagawa na rin ang mga bilateral meetings ang Pangulo kasama ang leader ng Cambodia, Thailand, Canada, United Nations, European Union, Japan at India sa sidelines ng summit. Kanina, dumalo rin siya bilang saksi sa signing ng Second Protocol to amend the ASEAN Trade and Goods Agreement at sa ASEAN-China Free Trade Area three point zero upgrade. Kanina ay may mga interventions ang Pangulo sa second or twenty-second ASEAN-India Summit at thirteenth ASEAN-U S Summit. Binigyang diin ng Pangulo dito ang maritime cooperation kasabay ng pagpapasalamat sa Estados Unidos sa suportang ibinibigay sa Pilipinas. Binigyang diin ng Pangulo ang issue sa South China Sea na siyang patuloy na nangyayari at naglalagay sa alanganin sa buhay ng mga Pilipino pati na ang mga sasakyang pandagat at himpapawid. Hindi rin maiwasang sambitin ng Pangulo ang attempt na angkinin ang tinaguriang or inaangkin ang tinaguriang nature reserve ang Bajo de Masinloc or Scarborough Shoal. Anya, matagal nang na-established ang sovereign rights at jurisdiction ng Pilipinas dito na siyang ginagarantiya ng international law, kasama na ang nineteen eighty-two UNCLOS na siyang muling pinagtibay ng twenty sixteen Award on the South China Sea Arbitration and relevant domestic laws. Yan muna ang mga ihahatid natin kaakibat sa Asian coverage or ASEAN Summit coverage dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Para sa balitang totoo at laging bago, Jinky Baticados ng I B C News para sa Alauna sa Balita ng Congress T V.